Maray na hapon kay Kamanay Maura. Mapamerindal kita sa sakuyang mother. Ito ang sakong mother na magayon. Yan ang sakuyang mother. Papainomon ko siya ning gatas. Mother, inom ng milk. Ay, nasukuyan ta. So, satuyang towel. Oh, yung towel ta dyan. Nasaan na yon? Nonoy, paabot daw pong towel ni Mother. Hanap na. Mother. Ano na, Mother? Oh, ta maigda na naman tulos si Mother. Dai pa ngani nakakatapos kan saiyang merindalan.
Nalilipot na kaya naman ako.
Nata? Pakaray ngani. Dapat naka-smile lagi ang mother ko para ano. Akin na, Buboy. Paabot tabi, please. Para magkusog pa ang mother ko. Oh. Mother, drink your milk. Pag nakaabot ang mother kong 100, ay, ang saya-saya ko siguro. Ano, mother?
Iyo, ta may 100,000 ka.
<laughs> Aram kang mother ko may 100,000 daa. <laughs> 100,000 talaga?
Iyo.
Ay, sus, muya mo man kato?
Iyo, siyempre.
Oh, kaya dapat magpakusog ka.
Siyempre. Ngani kamo gabos magkatarawang.
Ay, wow, sana all. Maka-100 ang mother ko kaya mainom-inom ki gatas, magkaon ki dakol, para maghaba pa ang buhay. Tsaka sa mga apo mong iba na ararayo na dai na nakakauli digdi. O, dapat mag-uruli-uli kamo. Ta ang lola nindo, pasyaran nindo. Araluyon kamo dai nagdidirigdi.
Nagkakaudo na naman, dai man nagkaagi. Dai man nagkaagi sa lubot ko.
<laughs> Maudo daa ang mother ko, kaso dai nakakaagi sa lubot niya ang udo.
Ano daw kaya?
Ano man ito?
Ano daw ini?
Ay sus, patawara kita nin Diyos. Ta mahanap lamang kita ki tapayas. Para pag ano, madali makauo. Oh, ayan siya.
Ay, nagkakagat. Oh, yan, oh. Tama, ganyan, nagkakagat na.
Oh, sige na. Ubusin ang gatas. Ang mama ko, 85 years old na siya. Dating makusugon pa siya. Na ano lang siya. Kaya luminuya, ta natumba, nalibong, inatake ng high blood. Kaya yan na ngayon. Naparalitiko na ang sakuyang mama. Pero maski arog kani ang sakong mama, ta kan sadit ako, inaruga niya ako. Ngunyan na siya man nangangaipuhan ki pag-aruga ki aki, kaya yaon ako. Di ba, mother? Oh, very good talaga iyan. Daing iribian sana, ha? Pirmi sana maugma. Oh. Oh, inom na ini ta maibi ka na naman. Wait lang po. I'm back. Kamanay Maura. Mga barkada ko dyan. O, di si Manay mo Maura. Nagpapamerindal sa saiyang mother. O, so may barkada ko dyan na may birthday. Happy birthday na sana. Anon mo kaan, di ako nakadiyan. Ta inaano ko ang mama ko. Inaalagaan. Ano be, pwede na dyan sa mga tugang ko magdirigdi. Magdirigdi lamang sinda para pasyaran ang mama ko. Pira pa kaming magturugang. Sana pasyaran nindo ang mama ko digdi sa Albay. Tsaka ang mga tugang kan sakuyang mama. Kung pwede, pasyaran man tabi nindo an sakuyang mama. Ta tigaharanap man kamo kani tabi. Si Mamay Lumin, si Mamay Carmen, si Mamay Lon, and then si Papay Indoy, si Papay Song. Yon ang saiyang mga tugang. Salamat po. Bye-bye muna.